Ayan po mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat at narito naman po ako at muling magbabalik at sasagutin natin yung comment ni Bortoy Kalaw na ito sa aking pagbablog about sa mga orasyon. Yan po ang ilalagay ko po ang kanyang comment dyan sa taas mga kapatid. Ang sabi niya ni Bortoy Kalaw na ito, yan, orasyong panggagago lang naman yung ginagawa mo tapos hihingi ka ng pera sa tao. Yan mga kapatid yung sabi ni Bortoy Kalaw. Ang masasabi ko sa iyo bro, yung orasyon ay pinamamahagi ko, ni kahit kailan di ako humihingi ng pera sa mga taong binabahagian ko ng orasyon. Kahit tanungin mo yung mga manonood dyan, kung sino man ang nanood dyan, mag-comment kayo dyan kung hiningan ko kayo ng pera na sinasabi ni Bortoy Kalaw na ito. Ayan, kahit nga sa gamutan hindi ako naniningil. Alam na alam ng mga taong nagpagamot sa akin, lalong-lalo na dyan sa mga taga-ibang bansa. Yan, na ni kahit kailan hindi ako naningil ni kahit ng mga malalaking pera. Yan, maliban lang sa mga donasyon nila sa akin. Kung may idodonate man sila sa akin, kung gaano kalaking halaga man yan, tinatanggap ko yan mga kapatid sapagkat yan ay blessing. Yan ang masasabi ko sa iyo, Bortoy Kalaw. Hindi ako mukhang pera, di ako tulad ng ibang mga manggagamot dyan na naniningil ng napakamahal para lang makapang gancho ng iba. Ibahin mo ako, Bortoy Kalaw, sa ibang manggagamot. Yan ang sinasabi ko sa iyo, bago ka magsalita, pag-isipan mo. Yan ang masasabi ko sa iyo. Yan lang. Alam na alam ng mga taong nagpagamot sa akin, ni kahit kailan wala akong siningil sa kanila o nang hingi ng pera maliban lang sa donasyon na ibinigay nila sa akin. Ay lamang po at hanggang dito na lang at God bless us all.